Ngayon, naintindihan ko na kung bakit nung mga bata kami, sa tuwing dumarating ang aming tatay, pagkagaling sa trabaho ay gusto niya ay sabay-sabay kaming kumakain. Dahil paglaki pala namin at nagkaroon na kami ng mga pamilya namin, ay hindi na kami magkakasabay-sabay na kumain. Kaya alam nyo, hanggat nandyan ang magulang natin, ipakita natin sa kanila na mahal natin sila. Simple lang naman ang gusto ng ating mga magulang. Yung makita tayo, makakwentuhan, ganun lang naman kasimple ang gusto ng magulang natin, yung makita nila na maayos ba buhay natin. Dahil sa totoo lang, kahit na lang may edad na yung mga magulang natin at hindi nakakapaghahanap buhay, eh tayo pa rin ang iniisip nila. Kahit na alam nila na malalaki na tayo at may sarili na tayong pamilya. Ganyan tayo kamahal ng mga magulang natin. Kaya hanggat may pagkakataon tayo at nakakasama pa natin sila, ibigay natin yung para sa atin. Dahil hindi naman natin gustuhin o ayaw man natin, eh darating at darating ang panahon na magiging alaala na lang natin sila. Kaya sa tuwing dumadalaw kami sa nanay at tatay ko, ay may konti kaming pasalubong at nakikipagkwentuhan na rin ako kay tatay kahit na lang ang kinukwento niya ay yung kabataan niya. Siyempre, panay tanong din sa mga ibang kapatid ko, gaya kay kuya. Lagi niya itinatanong kung nagkakausap daw ba kami ng mga kapatid ko. Eh dahil si ate, saka yung dalawang kapatid ko, eh nandito naman at kasama ni tatay. Pero siyempre, mga busy din naman sa mga buhay nila yon. At saka sa pag-uwi namin, ay lagi pa rin akong pinapaalalahanan ni tatay na lagi kami mag-iingat sa biyahe. Kaya nanay, tatay, mahal na mahal namin kayo. Kaming mga anak niyo.